Guys, magandang umaga, guys. Yan. Ngayong umaga, guys, pupunta kami sa Guimaras. Yan. So, joyride ako kay Commander. Meron kami, guys, tutulungan na tao. Yung taga Guimaras, guys. So, pupunta kami doon ngayon dahil aksidente siya, guys. Kaya yan, pupunta namin at tutulungan muna namin, guys. Ayan, guys, oh, dami estudyante, guys. Traffic pa, guys. So, nandito tayo, guys, sa ano, Rizal. Rizal Avenue, mga idol, sa Bacolod. Ay, nasa public plaza na dito, guys, pero sa ano lang, sa Rizal.
One way. So, dito na kami guys, malapit sa ano guys, SM. SM lang talaga guys. So, what's up guys? Nandito naman tayo sa ano guys, sa barge ng Bacolod City guys. Dito na kami. Papunta naman kami Iloilo guys. So, masilaw na area. Grabe init. Nasa Montenegro kami guys na barge. Nakasakay. Ayan guys. Naki-joyride lang ako guys kay Commander. Isang motor guys dala natin. Dahil wala naman kami pasyente guys at meron lang kami tutulungan na tao kaya isang motor lang dala namin.
Sa mga gusto magpabulong, mag-PM lang, mga idol. At para mapuntahan kayo namin sa inyong mga bahay-bahay. So ngayon, meron na kaming tutulungan na tao na tropa sa Iloilo, mga idol, Guimaras. So yan. Nandito kami sa ano, guys, sa Barge.
Ang wala record.
Kumander Adardar yung kasama natin. Guys, ari na kami Jaro, guys.
Jaro na.
So, grabe yung traffic, guys. Traffic kaayo, guys. So, napakainit. Grabe, guys, init, guys. So, grabe yung traffic, guys.
So, Manila.
So, Manila style lang, guys, oh. Traffic. Abi ko anay ang Iloilo, wala traffic. Traffic man gali, guys. Perte man gali ka overcrowded di sang ang ano, mga salakyan. So, traffic sa stoplight, guys. So, wala kami kabalo kung diin kami ni maagi. Mapatuo ni ta o wala. So guys, ari na kami, guys, sa ano, guys, sa Western Hospital.
Sige, masulod kami, no,
guys. Dito kami.
Ate, ito kay papaya, papaya.
So, miyembro di guys sa Iloilo.
Oo, oo, oo. Wala sa katulong. Kita. Oo, wala sa katulong.
So, papasok kami ngayon, mga idol, sa loob ng ano, hospital dahil yung tropa namin na-aksidente. Kaya papasok kami ngayon.
Hindi lang, anay, kay
Puntahan muna namin, guys. At alamin kung ano ang gagawin. Kasi nung nakaraang araw pa yun, guys, na naaksidente, guys.
Tama na, nagulpihan lang kayo dito kung anong dalan, kay kami
So, meron kaming face mask para makapasok kami, guys. Let's go, guys, papasok na tayo, guys. Shout out, guys. Oh, sa sulod, sa sulod na, oh. Dali lang, hasta lang. Oo. Eh, gamay na lang, 30 minutes lang. Hindi lang to kalambot. Dito sa ano? Sa tropa namon. Oh, dra lang hasta.
I-upload mo na, sir.
Ah, okay na. So guys, ari kami guys sa Mang Inasal sang Iloilo, guys, oh. Mga tropa, guys, ang ano, guys, oh. Pitso na kamo, bro.
Ah, pitso?
Pitso.
Tatlo ka paa, ito isang pitso.
Coke lang ang drinks.
Anong drinks mo?
Coke, iced tea ko naman.
Iced tea lang kon.
Isa ka iced tea.
Isa ka iced tea. Ano pa gid?
Unli rice man, bro.
Unli rice na to.
Ano ka?
Ang rice?
Ano rice mo?
Pwede hindi unli rice?
Pwede ka magdugang.
Tatlo ka paa, duha ka, ang isa lang ka pecho, apat tanan.
Guys, dumangutos ang cashier, guys, oh.
Vlogger na naman.
Dumangutos ang cashier sa ano mo. Pwede hindi unli rice. <laughs> Yan. Amo na di, guys, ang Mang Inasal sa ano, guys, ang
Mandurriao.
Mandurriao, Iloilo.
Mang Inasal, Mandurriao, Iloilo.
So, ayan.
So guys, ari na kami di, guys, naabot sa ano guys, sa Barangay Leon guys. Sa tropa namon guys, oh. Blessor ng Leon chapter. <laughs> So hindi maganda yung panahon guys, saka umuulan. Tambay kami dito. So, galing, ano lang, kagagaling lang namin ng ospital guys. At dito kami dumiretso dahil medyo malapit lang din naman. Kaya dito kami pumunta guys. Sa mga taga Iloilo guys, mga gusto magpabulong, ari lang di guys sa Barangay Leon. Pangitaon nyo lang guys ang pangalan na Hagupit ng Langit mga idol. So sa kanya to, ito dito area. Ito yun guys. Sa kanya dito, sa kanya yung chapel dito. Dito lang mismo sa kanyang bahay. So guys, pabalik na kami guys ng ano guys, Bacolod. Grabe guys, kapagod guys. Kasi doon sa city guys ng Iloilo ay napakalakas ng ulan. Tapos dito sa Dumangas guys, walang ulan. Kaya ayan, basa ko ngayon guys, oh. Grabe ano, putik. So, <laughs> mga commander, oh. Ayan. So, kakaiba na naman to guys, yung aming nasakyan na barge, na barko. Ayan. So, meron pang manok dito guys, oh. Pang panabong guys. Ayan, kabilaan pala ito. Meron pa doon, oh. Kat guys. Bang dito kami sa taas guys.
Mapod ka, mapod ka.
Share tayo, bro. Mau ka rin, bro.
Thank you.
So, already guys, may deck di guys. Ulit, panaog.
Abi ko, mapod ka. Mapod ka.